Mga Marites! Blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan ng pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit ninyong hinula ng Daho!
The Who!
Ayan, hashtag, hashtag.
<laughs>
Ay, <clears throat> Arinola.
Ako na naman. Isang beses nyo lang ako hindi ginawang ano? Ah, <laughs> top one.
Ang Arinola.
Ayan.
Mm.
Hashtag ang Arinola! Oh, siguro naman alam niyo kung ano ang Arinola, ha, mga kamarites.
Mm. Mm.
What's that?
So, ito lang, ay, ano, shala.
<laughs> Ganda.
Shala, anyway.
Mm.
<laughs>
Ganito nga ang kwento dyan, mga kamarites. Ah, sa isang uh, pictorial, okay, pictorial sa isang ah, bonggang studio, okay? Sa pictorial na to, ah, after ng pictorial, may magaganap na interviewhan. Siyempre, para kasi to, oh sige, para sa isang ah, cover shoot ng isang ah, magazine.
Magazine.
Yan. So, itong actress na to, ah, di pictorial, pictorial, tapos ah, after ng pictorial interview, during the interview, diyan, nag-interviewhan, bigla nagsabi, ay, wait lang, ah, pwede ba mag-C R? Yan, C R lang. Ah, sige po, sige po. Ay, mga, mga ano. So, wait sila.
Okay.
Tapos bumalik si ano, si actress. Sabi nila, ah, nakapag-C R na siya. Pero hindi siya lumabas ng room. Eh, wala namang C R dun sa room.
Ah, may bit-bit na
So, dati nagtataka, ba't parang hindi naman siya lumabas? Sabi ng gano'n. Saan siya nag-C R? Ayun na. Ngayon, yung ano, pictorial room, syempre, may curtain. Doon sa curtain, doon pala nakalagay yung arinola niyang dala. So, may dala siyang sariling arinola kahit naman itong lugar na to ay may mga C R, may mga toilet at malinaw naman.
Arinola. Malinis naman.
So, mas kineri niya nasa likod ng uh, kurtina at doon siya nag, ano, nagwiwi o kung ano man.
Oo.
Ayan. So, ganon kaselan o kaarte, sabihin na natin, itong actress na to.
Marami akong
Baka gusto niya lang, baka gusto niya lang naman agapan na kaysa lumabas pa doon na lang sa loob.
marami akong kilalang ganyan.
Pero,
Kilala ko yan.
kilala kasi na may ka O A yan at ka-artihan tong actress na to eh.
Ah. Ah, kilala ko yan.
Kaya lalong na-prove ng mga nandun sa pictorial at uh, magazine shoot na yon na ay confirm, parang
Hmm. Maarte talaga. Uh,
Ito yan.
ganon.
although ako may mga artista, may mga may mga artista akong kilala na talaga nagbibitbit ng Arinola.
Oo, yan na yan. Wala nang iba pa. Mm. Mm-mm.
Hindi nyo kilala?
Pero, nangyayari yon lalo na kung mga shooting.
Mm. Mm.
Ah, halimbawa,
Meron yun. Eto, oh.
Mm.
taping, shooting na mga malalayo, remote area, oo
Si Rose.
Mm.
naman, di ba? Pero ito te, ay sa <laughs> isang uh, bonggang studio naman. Bit-bit niya talaga yung Arinola. So ano yun?
Mm.
Galing-galing mo talaga mag-blind item, ah.
Ako sa ano, na, ako, ako may naka...
Eh, di ba siya rin yung dating na blind item na sa
Hmm.
Ay, yung ano naman, sa sasakyan, nakaupo, oo.
sasakyan, yung sa upuan naman? O, kasi nga baka makita siya na
Ah.
Oo, pagkagulo.
pagkaguluhan.
May gano'n siyang ilusyon na
O.
Ah.
ano, yun.
Ah. Ako marami ako nakakatrabaho ganyan, mga senior stars ha.
In fairness, ako din, ako din yung sa Arinola, parang marami din kasi, di ba before naman nauso yung mga van na may C R, Arinola talaga yung dala ng mga artista.
Lalo sa traffic ngayon. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Oo.
Mag gusto mo pangalan ako ng mga nakasa- nakita ko.
Pero ito kasi, bit-bit niya hanggang dun sa ano, pictorial na, doon nagulat sila kasi nagpaalam siya, magsi-C R.
Pictorial, iba naman to.
Eh, wala naman C R dun sa loob ng ano.
Mm.
Uy, marami yan ah, baka pwedeng for her safety.
Oo. Yes.
Eh, baka nga, or whatever, still.
Ah. <chuckles> Oh, sige na, bati ka na.
Um, yun.
Love ko yan eh.
Oh, I love mo!
Oh, sige.
Sige. Hmm.
<laughs>
Oh.
Talagang gano'n ang reaction eh, no? O, yun na. Alam mo, yeah, hindi naman talaga masama.
Although hindi masama magdala ng Arinola ha. Correct.
Sabi ko nga, lalo na pag may mga taping, shooting, mga mahahabang biyahe, di ba? Yung mga ganyan.
Hindi yan, luma na yan, bago lang yan, 'di yan.
Mm-mm. Ayun. O anyway,
Ako mga mga lumang kilala kong nagbibitbit ngayon.
Marami akong love.
Ah.
Kasi yung binigay niyang pangalan. Sabi ko, hindi yan. Sabi ni Diego, love kasi ni Jay.
oo, love niya
<laughs>
<laughs> Ah.
to. Pero kami lahat medyo hindi na. Tama ba? O, yun na. O, ano ko, makahula naman.
Hindi.
Ayun na, um, ano nga, babatiin ko, happy anniversary uh, sa aking mga kumare, uh, kay
<laughs>
Nawala mo na?
Marching and Emmer, happy anniversary sa inyo. Uh, katulad namin yan, twenty years na. And happy anniversary sa aking mga pinsan, kay Don at saka kay Joy. Yan. So, see you soon. Yan po, sila ang aking mga binabate. Yan. Go!
Next. Ano nang hashtag natin kasunod? Magaswa ay akin yan, um.
Magaspang. Magaspang ang ugali, magaspang ang mukha, magaspang ang alin.
Ah, sa kanya pala.
Heto na nga, eh, ano 'to sumi sikat din na uh, junior actress din. Ay hindi mo kasi magaling na actress, star na lang.
Actress.
Junior female star. Busy-busyhan din 'yan. Talagang hindi yan nawawala ng pro ano project sa kanyang network. So yung naimbitahan niya sa isang event, ah, na mga kakilala ko, si female star. Sexy sex sexy rin 'yan, sexy. Kaya lang mukhang di ma sa hindi swerte sa pag-ibig. Tapos 'di pagdating dun, "Hi, hello po." Bukod sa beso-beso, kamay-kamay, kamay-kamay, kamay-kamay.
Siyempre, di tapos na event. Yung mga kaibigan ko na kamayan, tatanong sila, ang ganda-ganda niyang babae, ba't ang gaspang-gaspang ng kampalad niya?
Baka
Baka, na, baka naman
Baka masipag,
masipag.
naglalaba kasi,
Oo.
oo.
masipag.
Hardworking, grabe naman ka-judgmental ang mga kaibigan mo.
Diyos ko. Eh, pakialam mo. <laughs> Hindi,
<laughs>
Di ba malay mo masipag?
ikaw ba, ikaw ba, ma, ikaw ba, ma, sa sipag ba yung nadadala?
Ah.
Ikaw, magaspang ba?
Oh, ako, oo, oo,
Oo.
Oo.
oo, oo, oo.
Oo.
Ako mag...
Kaya hindi, oh.
Oo.
Mm, oh.
Sobrang lambot.
Hindi pa, eh, talaga, may, magas, talaga
Oh, malakandila.
Ay, hindi, hindi tinatabla ng lotion.
magaspang. Di ba? Hindi natabla ng lotion nga. Parang,
Oo.
Ano ba lotion na gamit?
miski i-lotionan mo, hindi
Baka
Ako kasi
ko alam.
naman ano.
Beauty Derm ang gamit kong lotion.
Ah, taray,
Ay, ma- oh.
Para, paraan ang
Yeah, di ba?
para-paraan.
So, yung
pagkakataon.
Oo.
nagtataka sila, ang gandang babae, sexy naman, pero pagdating sa kamay,
Baka hindi kasi siya kinuha ng Beauty Derm.
Pero may mga ganun talaga, may mga ganun talagang babae na ang gaganda, pero
oh. Oo, ang gaspang na, oh, sikat to.
Sikat ba yan?
Busy daw.
Hindi, basta sikat din, basta naka, lead, ano, lead, ano, material to, nagli-lead na to.
ah, talaga.
Ah, uh, bi,
Busy nga daw.
Hindi lang
ah.
O baka naman aller- may allergy siya sa lotion kaya hindi siya naglalagay.
nakapag-lotion. Pwede.
O, di tanungin nyo.
Baka nagba, baka nagbabakbak yung mga palad.
Oo, may gano'n na, na ano.
Baka masipag talaga.
Oh, di masipag.
Mm.
O, yun na.
Oh.
<laughs>
Baka naglalaba, nag,
May issue ba?
Wala na.
May issue ba sa blind item?
nag, naglalaba, namamalansya,
Magaspang lang naman sila.
Oh, wala silang washing machine?
nagdi-dishwash.
Nagla, talaga
Mm-mm.
Um, hindi, gusto niya yung ano eh.
naglalaba talaga sa...
Ako nga gusto ko kinukusot eh.
Oh. Eh, ikaw yon. Hindi ikaw, hindi ikaw si female star.
Ano sa sabon?
Pero, ma- pero hindi magaspang.
Pero, pero, pero din,
Hindi
Oh.
ang importante, magaspang lang yung palad, ano, hindi yung ugali.
ganyan. Ah, hindi, yung ugali medyo mag...
Clue, clue daw.
Oo.
Clue ka female junior, basta nagli-lead, lead, lead.
Ang dami naglilid.
Ah, ano ba? Basta uh, it starts from...
Start from
Ah, uh, hindi, hindi pwedeng initials, di ba?
A, B, C, D.
Basta, meron siyang letter T.
P.
Ayan.
T.
Oo. Oh, happy birthday to my, advance happy birthday to my pamangkin Len, Leonardo, at sa pamangkin ko si Vicky Agasin.
Hindi naman si Pia Wolf ba? Oh.
Yun. At sa Freedom Boy Society, tuloy-tuloy lang panonood sa amin. Yun lang.
Taray.
Basta magaspang.
Ano nga?
Okay.
Hindi, oo.
Mm-mm. Naglo-lotion lang ako pero magaspang din yan.
Diba?
Baka makapal na sa kalyo, ano.
Oo, hindi ma, ano dyan magas...
Sino ba? Medyo curious kami eh.
Oh, ayan na.
Diyos ko.
Mm.
Shooting career.
Kaloko to.
Makinig kayong lahat, tutulaan nyo to.
Yung mga, mga marites na to.
Oh, di ba?
<laughs>
Di ba ano, mag- mag-start na ba ako? Hihintayin muna namin yan.
Yes! Start na! Start na!
At patingin nga.
<laughs> Dala mo.
Ah! Ah, paano ba maging isang ina?
Oo.
Ah!
Ah, sino yon?
Okay, next. Ikaw na.
Oh, oo.
Eto yan, eto yan.
SHOOTING career. Oh.
SHOOTING career. Makinig tayong <clears throat> lahat sa shooting career. Di ba usong-uso sa mga sa mga ano yan?
Ah!
Oo.
Close ko?
Oo.
Ah, yun.
Oo.
Talaga ba?
Ay, alam ko na!
Sabi niya, oo, sino yan?
Hindi pa kayo makamove on? Si Carla
Ano
Sorry, sorry.
nga nakamove on na.
ba yan? Ako na nga ang naging emote eh.
Ito na, oh. Pakinggan niyo ito, oh.
Oh?
SHOOTING career na nga ako eh.
Oo, oo.
Sorry.
Pahawakan ko nga yung hands niya pag
Oo.
Hindi ko, hindi ko ramdam din pag nahawakan ko.
nagkita kami. Oo nga, parang di naman.
Mm, yeah.
Ah, anyway.
Eh, ako nga, ano ba?
Bayaan mo na, baka lang, baka lang ano.
Oh, sige.
Okay.
Ha?
Di ba ngayon, usong-uso yung mga mga lalaking nagbabasketball, nagbubuo sila ng mga team.
Mm.
Hmm.
Mm.
Di ba? Mga sikat, may mga ganyan, sina Marco, sina marami pang iba.
Sila Gerald, mga yan. Hmm.
Mula doon sa mga matataya, sina Joros, ganyan.
Joross, oh. Hmm.
Ngayon, itong isang member nila na talagang galing sa isang grupo ng mga kalalakihan na talagang sumasayaw, dati na sikat na sikat. Parang ito na lang yung kanyang career. Magaling siyang maluksot, lagi siyang tinutukso at mahusay siyang maglaro ng basketball.
Basketball na lang.
Ha. Sabi sa kanya, bro, bro talaga. Ano ano ba pinagkakaabalahan mo ngayon? Kasi nandoon sina, sinabi ko na talaga sina Marco Gumabao, ano bang madaling mahulaan, ano?
Ah.
Ando doon yung mga gano'n na talaga mga, mga maraming ginagawang projects. Ano bang pinagkakaabalahan mong career ngayon, ganyan-ganyan?
<laughs> Parang
Tapos sinabi, SHOOTING career. Shooting career.
kasi nga, ano, pang-shoot.
Ah.
Iba pa pala ang SHOOTING career.
Huh?
Talagang parang props lang, props lang niya yung
Dalawa yon.
Ay.
pagsasali doon sa mga ganong team at pagdayo sa mga iba-ibang lugar para pala makabingwit. Mm, take note, makabingwit ng mga may gusto sa kanya mga matronics. Uh, yes. Uh, pe- pero hindi yan, ano siya, member siya diyan, pero hindi yung, yung, oo, iba.
Tingin? Ah. Hindi yung yan, oo.
L-
Muntik ko na masabi yung ano.
<laughs>
hindi rin, hindi rin. Nag, ang, ang pangalan niya, ano ba tapusin mo niya, para niya, para ibig sabihin ng shooting niya, parang may mga, doon siya nang bibiktima or nakag-a-attract na mga mayayamang mga Becky, mga Matronics, ganyan-ganyan.
Patapusin niyo muna, ano ba? Ah.
Kasi talaga dahil bawat dayo nila sa bawat lugar, pinagkakaguluhan sila. Kaya sabi niya, okay na ako dito sa aking SHOOTING career. Yes, member siya ng grupong yan. Tapos ang pangalan niya very common sa showbiz. Ang dami niyang kapangalan ng mga award-winning actors.
Ah. Hmm.
Mm. Meron din siyang kapangalan na isang host, isang noontime show. Mm.
Hmm.
Di ba? Sige na nga, nagsisimula sa letter ano? Mm. Yun na.
Oo.
Binabati ko ang aking mga kaibigan dyan, Roger Esmer, yes. At Sir Bong uh, Isaac, hello po sa inyo. Si Jeric Dulucientos,
Oo, si Yes.
Ay.
si Lolita Dios Kazuki ng Japan, <laughs> si Ate Jackie La Chica dyan sa Sydney, Australia, at saka si, uh, yes, tama ka.
Katsuki, Japan.
At saka si ano, at saka si Graciela Bables ng Sydney, Australia, mm, Joy Yang, at saka si Ricky Avena and
Hmm.
True?
family. Yo, display, display. Pero magaling siyang maglaro ha. Magaling siyang maglaro in fairness. Kaya naman lagi siyang, ano, tas, ang, ang actually, actually naughty nga siya eh.
Saleable. <laughs>
Pag tinatanong siya, siya yung Uh, kunwari sasabihin, anong number, ang favorite number mo? Sasabihin niya, sixty-nine. Tapos sabi, kunwari meron kang naka-eksenang ganito, ang gusto mong gagawin, didilaan ko.
Oh.
May mga ganun siya. Very naughty siya pag, pag ini-interview, pag ano, para yun pala yung kanyang way mang-attract.
Parang, parang true to life naman yun.
Naku, alam ba ng mga kasama niya na ginagamit niya lang ang ano?
Aber, malay mo kasi yung ibang kasama din niya, ganun din eh. Yung mga ganun din, yung mga walang career.
Aray ko. Hmm.
Ganun yun.
Ayun na.
Kala mo, basketball, basketball lang yan. Hello.
Ay.
I should know. I should know.
<laughs> Oo, tapos na.
Ayun na nga, nasa na ba ako? Luzon, Visayas, Mindanao, Diyos Maria na banggi po mga kapwa ko, Oragon.
Hindi Uragon.
Doktora Sheila Ricasata and Doctor Jerry Ricasata ng Faces and Curves. Faces and Curves Ideal Vision. Doctor, uh, ano ba ito yun? Si Doktora ng Ideal Vision. Uh, Jessica D. Yan. O, yun na. Maraming salamat po. Hello.
Ako na.
Ay.
ShootingCareer.
Hi- hindi mapakali.
Hashtag hindi mapakali. Ay, hindi yan.
ShootingCareer.
Ito na ang hashtag hindi mapakali natin for today's episode. Ano siya? Sikat na female actress.
The female, female, female.
Sikat na female actress.
Oh.
Actress talaga na.
Sikat.
Oo.
Ako, ako
Okay.
Ito actress talaga.
star lang ha.
Hindi na babak.
Pag female ba, actress dapat?
Star lang ba siya?
Hindi ito na ba. Sa kanya daw star lang. Akin, sikat na
Actress yun!
Star lang yun eh.
female actress.
May award yun.
Oo, nano,
May award ba yun?
Mm.
nanonominate naman yun.
May award na siya.
Ay, may award na ba siya?
Oo. Sikat na female actress na very, very visible. Yes. Oh, yun na. May clue na kaagad ah. Basta ba, ang, ang, may clue na kaagad
<laughs>
Ang dami namang
ah.
Ang
actor.
Basta.
dami.
Wah.
Basta. Tapos ang eksena, sa isang uh, Zoom interview, ayan.
Zoom.
Di syempre, everybody's busy, di ba? From the host, from the director to the writer, et cetera, et cetera. Ganyan. Lahat naman sa isang production, lahat naman talaga ay may kanya-kanyang uh, oras na inilalaan sa isang trabaho.
Mm.
Tapos ang kwento, parang itong sisikat na female actress, parang uh, medyo na-off yung buong production sa kanya.
Dahil,
Dahil nung siya ay nai-guest dito sa programang ito, parang ang kwento, hindi, hindi, hindi dito sa Marites, parang ang kwento, nung time na giniguest siya, hindi man lang daw nakapagpatong man lang nung gamit niyang device sa any uh, any cellphone stand, nasa, napasabi pa nga yung director na kahit man lang sa baso, pakipatong man lang kasi all throughout hawak niya lang na
<laughs> Diego, baka. Mm. Mm.
Ah, totoo?
ganyan.
Ah.
Oo, all throughout hawak niya lang na ganyan yung cellphone niya. Tapos parang syempre, ikaw habang ini-interview mo siya, yung host halos mangyak-ngayak na daw habang ginagawa yung interview kasi nararamdaman na ng host na parang hindi naman talaga niya ibinibigay yung gustong makuha ng host. Parang pinipetiks-petiks niya lang yung sagot at hindi siya mapakali. Kasi pala, nung time na nandun siya, nasa isang event pala siya, condo ito, nasa party pala siya. So sa paligid niya, may mga nagpa-party-party na, siguro may mga nagiinom na, siguro may mga nagsi-celebrate na, kumakain, ganyan.
mm-mm,
Tapos parang habang ini-interview, kaya hindi mapakali kasi bukod sa hawak niya na lang yung cellphone niya. Tapos, syempre hindi naman yung interview, two minutes lang, hindi naman ganun, di ba? Pag isang programa, thirty minutes yung max talaga
Pag si Rose hindi two minutes. Oh.
si Rose two hours.
or forty-five, mga ganon.
Grabe. <chuckles>
Tapos bukod sa ganyan, habang nag-i-interview daw na ganito, tapos may kausap pa siya sa gilid na, oo, wait lang, keme, keme, keme. Tapos balik dun sa interview, minsan papat- papatayin bigla yung camera, papatayin bigla yung uh, audio niya, mag-mute siya.
<chuckles> Ah. Audio, oo.
So medyo na-off yung production. Imbes na ituloy-tuloy yung interview, inend na lang daw ni host. Tapos ang siste parang nag-closing spiels na lang. Tapos alam mo yung interview na hindi na ere. Kasi parang
Ah.
Ah.
nakaramdam yung buong production na parang they they feel bad dun sa nangyari kasi parang, teka, di ba kayo ang nakiusap ng promotion para sa programang ito?
Hilaw. Mm.
Oo.
Tapos parang ang eksena, eh, itong show na to, marami ng mga nag-guest na mga big stars talaga na ibinigay yung oras nila, nag-prepare na maayos yung setup.
Mm.
Di ba lahat na halos ngayon may mga setup na talaga?
Mm.
Given siguro kapag you're in the middle of at uh, na traffic ka sa car, pero still merong pinapatungan, merong ganyan, tapos focus ka pa rin naman.
Mm. Mm, mm.
Tapos parang ito, na-lurk yung mga tao, na, yung mga sa production na, oo, tapos umabot pa nga daw sa nagpadala ng letter yung prod, sa management, ganyan-ganyan.
Hindi mapakali. Sa programa mo yan?
Oo. Hindi naman sa akin ito, di ba?
Ah, hindi ba?
Parang na-share lang sa akin ito.
Ah, 'wag mo na i-deny, ikaw.
Ha?
Ah, nililinaw lang natin.
<laughs>
At least, diba, yun nga, shinare ko lang yung mga inikwento sa akin na blind item.
Mamaya sabihin mo kung sino.
Ha?
Hindi, may hindi pa siya nagbibigay ng clue.
Ah, hindi pa.
Basta sabi lang niya, very visible lang daw eh.
Basta female, female actress na sikat, very visible. Tapos, ah, uh, ano to?
Hindi siya young actress ha.
Hindi na siya yung actress, oo. Tapos pero in all fairness naman, parang pag tingnan mo naman siya, very, ano siya, um, parang hindi mo iisipin na may ganun. Baka siguro nung time na yun nga,
Oo.
Mana
Ocu- occupied siya doon sa party or ano, maingay.
baka nung time na yun, baka, baka may party kasi, nagsiselebrate sila.
Oh, alam mo naman ang Zoom ngayon, 'di ba?
Yeah.
Kahit saan, 'di ba?
O baka nagsiselebrate sila. Pero kasi syempre, hindi yun magiging rason, di ba?
<clears throat>
Itong si host, hindi, kumbaga itong si female actress, hindi mo iisipin na ano, na, na ah, kaya niya palang gawin yun.
Oo. Sana, sana iniba na lang niya yung schedule.
Pero feeling ko naman baka kayo may na-encounter din kayo na hindi maganda sa kanya, yon gano'n.
Oo. Hmm.
Paano namin malalaman?
Multitasker.
Hindi naman kami bibigyan ng
Oh, hindi namin siya kilala, eh.
Ay, hindi, hindi siya yan.
clue.
Oo.
Si Diego wala
Mm-mm.
Correct.
nahulaan, hula na ng hula kanina pa 'yan, oh.
Yes, oo. Basta yun na lang muna kasi ano to, ah,
Oh, 'di sige.
uh, ay.
Ano?
<laughs>
Ano?
Basta yun ang clue ko. Hindi mo yung aakalain na nasa ganong itsura niya na parang, ah, very lagi ko siya napapanood pero ay, may ganun palang eksena.
Oo. Ganito 'yon.
Kaya ako, I'm giving benefit of the doubt nung kwento sa akin na baka naman kasi nung time na may party lang talaga. But still, it's not an excuse.
Uh, sana
Sana pumunta na lang
Or sana
nagpa-reschedule na lang siya.
siya sa ano,
nagpa-reschedule na lang.
Yeah.
or pumunta na lang siya sa kotse niya, tumabi.
Hindi, sana nagpare, oo, or sa isang kwarto. Kasi syempre, amin naman natin, kapag nag-allot ka ng oras sa ibang tao, nagpabook ka ng, ng guesting, ganyan,
Oo. Mm-mm, mm-mm.
Yeah.
it, ano, di ba, it promotes your show,
Totoo naman.
Bigyan mo ng
ganto, ganyan, ganyan.
Totoo.
Bigyan mo ng oras.
oras.
Alam naman natin na lahat naman busy, pwedeng sa gilid ng sasakyan mo lang, sandali.
Tama.
Di ba yung ultimo na sa...
Mm-mm. At saka yung iba nagpapaalam eh. Meron po akong ganito ngayon, ganap.
Opo.
Pwede po bang uh, from ten minutes, gawin na lang natin seven minutes, mga ganon.
Hindi siya... Tsaka hindi maganda, di ba, na in the middle of the interview, mag-on-off ka ng camera, mag-mute ka.
Yes. Ayun ang magas. Yan.
Parang alam mo yung wala kayong connection nung nag-host.
Mm-mm, mm-mm. Pilit na pilit ang dating.
Oo. Correct. O, yun na. Basta lagi siya natin siya napapanood.
Very visible.
Teleserye, drama.
Mapa-teleserye man, mapa-drama man, mapa-hosting man, caring-caring niya yan.
Ah, talaga?
O, ang dami ng clue nun. Okay, game. So eto na nga, batiin natin ang Hermes Salon University Tower two Monday to Sunday, ten a, uh, ten A M to nine P M. Babatay Milk Tea sa S M North Annex, S M Manila, S M San Lazaro, U S C Dapitan Branch, at sa may La Salle Leon Guinto. Nasa loob niyan ang Yamo, syempre Oasis Dental Care, Doc Yeye de la Peña, Tita Nina de la Peña, ang Premier Drip sa Tower five ng S M North, Sir Glenn Recto, Beauty Derm, Mami Ray. Meron kaming gaganapin sa ano, Bataan.
At I'll be there.
Oh, magkita tayo doon, yes. Hindi ko masabi yung date kasi baka ma-move, pero meron din sa Fisher Mall this October po yan. Tomorrow, see you sa ano, uh, A B S C B N Ball twenty twenty-three.
Oh, yes!
Yes. Thank you so much kay Ryan Ablaza Uson for my outfit and sa stylist ko, Francis Chi.
Yeah.
Maraming maraming salamat.
At abangan sa, lu- sa Martes ang iyong mga chika sa
Bang iba ka na ngayon? Celebrity ka na talaga.
Yes, sa Tuesday.
ganap sa A B S C B N.
Sana naabot ka pa namin.
<laughs> Grabe, grabe. Hindi, oo.
Di ba? Di ba?
Pinakita ko na kay Ate Rose yung outfit ko for tomorrow.
Oo. Parang hindi, parang ex-deal lang.
Bongga! I love the outfit. Ha?
Hindi. <laughs>
<laughs> Abangan niyo sa Tuesday.
Basta abangan na Tuesday, maganda.
Okay, mga
Pinakita ko rin pala sa'yo. Alam mo ang comment niya, hindi maganda.
Oo. Oo, hindi maganda parang ano.
Oo, pero hindi, charang-charang lang yun ni Tita June.
Oo.
I love it, Tita June.
Okay, mga Marites.
Mami Ray Ray.
O, sige. Sige pa.
Mami Ray Ray, hello. <laughs>
Hello, Miss Ray!
Mga Marites, hulaan nyo na.
Thank
Magbabalik po ang
Marites University!
Marites University! Ang Tokyo, Japan!
Okay. Init.